Tao yan.
Bagay naman sa akin ah. Pantay naman.
Ha?
Meron din eh. Meron doon. Ibig sabihin, pantay siya.
Naku, eh, nakakatakot naman mukha mo eh.
Ayun na, pantay na.
Ako, eh, sige. Bahala ka sa buhay mo. Sige.
Ha?
Oo, sige, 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 sige.
Tapos okay lang yung pula ng labi ko. Nay.
Hindi. Hindi.
Tingnan mo.
Oo, okay lang.
Magbagay. Bagay yung nilagay ko sa mukha ko.
Oo. Yung sa mukha mo, hindi. Yung sa bibig.
Bagay. Ay, maganda naman sa ano. Tingnan mo. Oh, oh, ganyan talaga na yung paglalagay niyan. Hindi yan inaano.
Ako, ayoko, ayoko.
Hindi yan ginaganon. Ba't ko kailangan kuskusin?
Hindi ko, ayoko.
Lalagyan kita. Maganda na yun.
Ayoko nga niyan.
Ma man, maputi, oh. Kailangan kasi may design.
Ayoko nga. Katigas ng ulo mo.
Ay, na, ang ganda na yun.
Oo, sige, sige, sige. Sa'yo, sa'yo. Ikaw nagagandahan, ako hindi nagagandahan.
Hmm, teka, mag-picture, mag-picture muna tayo. Mag-picture tayo nang makita mo.
Ayoko!
Maganda nga yung itsura ko ngayon. Oh, ang ganda ng pagkakano.
Oo, oo.
Pantay na pantay, oh.
Pantay na pantay.
Hmm. Yung sunblock, oh. Pantay na pantay, oh.
Hmm?
Hmm. Tingnan mo nga na yun.
Ewan ko.
Ang ganda, oh.
Ewan ko sa'yo.
Oh, pinaglayo-layo ko na. Tingnan mo. Kinaskas ko na. Tingnan mo. Mi. Okay na.
Okay na yung mukha kang tipaklong.
Mm-hmm.
Matat matatakot sa'yo bawat makakita sa'yo sa, sa nangyayaring gano'ng mukha mo.
Hmm? Di ba't sabi ni, ayun na, may, nag, may nag-text, so maganda daw yung pagkakapahid ko.
Hmm?
Nay,
Hindi totoo yun.
niloloko lang ako nun.
Mm-mm. Oo, ama. Tanungin mo ang ama, inay, itay. Ama, inay, ba't gumaganon po yung aking mga kapatid? Ayaw pong maniwala.
Kapatid mo ko?
Mga anak.
<laughs> Halika na yan.
Oo, ama.
Halika na, halika na.
Ayaw!
Bagay nga sa akin. Tingnan mo. Oh.
Oo, sige, sige. Kung bagay, nako, Diyos ko.
Oh.
Nakakatakot ka!
Hmm, grabe ka naman, nanay.